Ang ikalimang estasyon, tinanggap ni Jesus ang kanyang krus.
Krus na yao'y mabigat, labis na nagkakaapat, lumulubog sa balikat, at lalo pang nakaragdag ang sala ng taong lahat. Ano pa yaong si Jesus nang maatang ang matapos, ay niyakap na ang krus at tinangis ang tibubos sa sarili niyang loob.
Sinasamba ka namin at pinasasalamatan, Panginoong Hesukristo,
sapagkat sa pamamagitan ng iyong banal na krus ay iniligtas mo ang sandaigdigan. Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Juan. Papuri sa iyo, Panginoon. Kaya't si Jesus ay ibinigay sa kanila ni Pilato upang ipako sa krus. Kinuha nga nila si Jesus at lumabas siya na pasan ang kanyang krus patungo sa lugar na kung tawagi Dako ng Bungo, Golgota sa wikang Hebreo.
Panalangin. Panginoong Jesus, ang barakila na kahoy ay ipinabuhat sa iyo ay napakabigat sapagkat kasama nito ang bigat ng mga kasalanan ng buong sangkatauhan. Nakikita ko sa iyo ang di mabilang ng mga taong hirap na hirap sa bigat ng mga krus, ng mga kakulangan at kanilang pasanin, ang mga krus ng mga pagkukulang at kapintasan ng ibang tao. O Panginoon, ipagkaloob mo sa akin ang biyayang kailanmay di magbigay ng mga pasanin sa kapwa dahil sa aking mga kakulangan at pasaning lagi ng may lakas ng loob ang krus ng aking pang-araw-araw na tungkuling bilang pakiisa sa iyo. Amen. Ama namin, sumasalangit ka, sambahin ang ngalan mo, mapasamin ang kaharian mo, sundin ang loob mo, sa lupa para ng sa langit.
Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa araw-araw at patawarin mo kami sa aming mga sala, para ng pagpapatawad namin sa nagkakasala sa amin. Huwag mo kami pahintulot sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Amen.
Aba, Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoong Diyos ay sumasa iyo. Bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus.
Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kami makasalanan, ngayon at kung kami mamamatay. Amen.
Hati sa Ama, sa Anak at sa Espiritu Santo.
Kapara noong sa unang-una, ngayon magpakailanman at magpasawalang hanggan siya nawa. Maawa ka sa amin, Panginoon.
Maawa ka sa amin.